Ay, talaga pong dalang kapitbahay oh. Yan, nasumpungan po natin ngayon ang kabuti oh. Oh. Kang gagandahan po pati oh, hindi yung overripe. Bale po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bale sa episode na ito. Bali, titingin po tayo ng kabuti uli dun sa labak. Oh, tapos ay titiba na rin po tayo ng saging para isang babaan po. Yan. Bali, ngayong araw po ay tayo nag-spray ng palayan din po uli. Oh, eh, hindi ko na lang ho naibahagi sa inyo. Yung po naman yung paulit-ulit lang natin ginagawa. Eh di ngayon po ay yung panggugulay ang ating pupuntahan. Tara po. Sama-sama po tayo. Yan na po pala yung ating palay ngayon. Oh. Yo. Yung pong iba naglalaying. Oh. Yun, para pong may mga fungicide din. Ating pong i-spray siguro yan. Yun, sama-sama po tayo palabak. Magandang araw, magandang panahon po uli. Oh. Tara, lagra. Oh, diri. Maganda pong magala-gala pag ganitong ano. Magandang panahon din. Oh. Ay, talagang masarap ang paligid. Chuchu! Oh, tara, lagra. Oh, tara, diri. Bali yung pong ating ini-spray ay yung top shot. Oh. Kung susumahin po lahat, nakaano na. 40 karga na ho na sprayer ang aking naibomba diyan. Oh, talaga hong puhunan din. Ibig ko sabihin, ganun po kalaki yung gasto natin din eh. Awan, minsan ho, napapaisip tayo kung paano mababawi ay. Oh, yan. Ang kapal po naman ng anuhin, yung linisin ng panabi. Oh, ayun. Ay, dati pong ini-spray na.
Are po naman yung ating punlaan yun. Oh. Nagtira pa po tayo ng ilan doon. Maganda na rin, medyo nahuli-huli na nga lang po. Yan po lahat ay spray na. Oh, ihintay na lang po natin tumugmok ang damo niya. Are po, yung mga kahangga natin yun, oh, si Kuya Rodel, oh. Nagagagamas din. Ah, ang kapal naman ng damo ay. Yan na po pati ang update sa ating palayan. Medyo atin hula ang aano ba? Aanuhan ng patubig yan. Paparatingan. Atin pong unti-unti ng papasakatan ng tubig. Mahabol naman yung aso eh.
Bale, ang estimate na gasto ko po din sa ating sa damo palaang, yung ating pong inaanong pang bomba at saka ho para nasa ano na po ay ang bali nakagamit na po tayo ng 4 na 1-3. Tapos yung isinasama pang Almex, bali 1.5 po. Nasa ano na po, isang timpla ay 1.5. Pumapatak po ng ano, 4 na 1.5, 6,000 na po yung additional gastos uli natin para lang po sa pamatay damo ng ating palay po. Ayan. Gawa ho ng pagka hindi natin naagahan niyan, posible pong madagdagan pa ang ating gastos. Yun, tara po. Dire-diretso naman tayo din sa kabutihan. Ah, nalaglag pa tayo plastic. Ah, nahulog. Bale, ilang days po tayo nag-spray nung portisalin. Yun po ang pang ano natin sa damo. Na pala yung plastic kong hinahanap. Na malagyan ng kabuti. Tapos ito po pala, oh, malilinis pa natin yan. Paligid na yan. Psst. Ano, may kabuti, chuchu. Ah, meron, no. Yun, nice. Kaabot din ng maganda, oh. Yun, oh, sus, dami, oh. Panalo to, oh, pagkakadami, oh. Aba. Sus, marsi po. Dami. Psst. Oh, ayun po, oh. Dami, oh. Panalo.
Wala pa naman tayong dalang cutter ngayon. Psst. Aba, jack pa tayo ngayon, oh. Pagkakadami. Oh. Balin dami pong kabuti, oh. Ah, ay puno ang ating plastic, oh. Yun, oh. Ah, timing na timing ang ating punta din, eh. Oh. Kakatuwa. Ah, ay dami na rin ang kapitbahay. Sobrang dami po, oh. Yun, oh. Dami. Mm. Ah, pagkakadami po. Mm. Aba. Kachimpo rin. Sabi na po ay, pag po nasumpungan yung ganito, ay napakarami talaga. Mm. Dami. Mm. Ah, ay dami ang kapitbahay na rin. Psst. Tabi chuchu. Mm. Dami. Talagang wala tayong ibang maimi kundi dami, ano. Aba, pagkadami-dami po naman ay. Mm. Aba. Oh. Yan pa, oh. Aba. Ilang kilo to, oh. Mm. Kapal. Pinakaswerteng araw po ito ngayon, oh. Hindi na tayo, ano, titiba ng saging. Ito na lang, oh. Dami. Aba, ay puno po, apaw po sa ating plastic, oh. Yan, oh, ganyan po karami na spot natin ngayon. Oh. Aba. Yun pa, oh. Aba. Kakatuwa. Mm.
Ay, talaga pong dalang kapitbahay oh. Yan, nasumpungan po natin ngayon ang kabuti oh. Oh. Kang gagandahan po pati oh, hindi yung overripe. Overripe yung hinog, yung po bang kung ano yung lutlot. Nung minsan ho ay durong lakan ng ating lalagyan, wala man tayo nakuha. Swerte. Talagang panapanahon nga naman, no. Buya. Maliit po naman ngayon ang ating lalagyanan. <laughs> Minsan super laki. Naka-timing, oh. Perfect time. Yung ganito po ang kagagandang ano, sizes, oh. Blue moon, yung sakto-sakto lang. Ah. Ang dami, oh. Jackpot tayo. Oh, aba.
Hindi nga naman natin na. Diyan pa ba kayo ano? Hindi rin ho natin talaga masasabi ang panahon na yan, oh. Minsan nga nasisiro tayo pero ngayon, oh. Kasabihan ng iba, para kang kabuting sumusulpot. Ang kabuting nga pala bigla na lang nasulpot doon. Doon dami. Ngayon po pati wala tayong dalang cutter. At sabi ko nga ay patubangga po ba? Meron o wala, ay okay laang. Pwede pa natin balikan itong iba. Magtitira po ako. Yung mga pabilugan pa po. Pero baka naman hindi ko mabalikan bukas, ano. Sayang, lahatin na natin. Yan, yung po mga shoutout po sa mga nakakatikim na rin, oh. Talaga po, kung kay personal nakakapanguha ng ganari at nakaka-experience. Ay talaga ho yung enemy ko, yun din ang inyong iimikin. Nasasabihin niyo dami. <laughs> Oh. Talaga ibang magbigay ng biyaya si God. Ibang magbigay ng biyaya. Oh. Nakadali na naman ho tayo ng ulam na nupo. Alam niyo po ang nupo. No puhunan. Ito oh. Kukuhanin na rin po natin na rin oh. Yan oh. Kung talagang sisibol yan, sisibol. Oh.
Yan, ano pong masasabi niyo sa ating nabagat ngayon? Oh. Panaktong panakto. Oh. Yan, yung pong namis ay ganari ang ulam. Oh. Dami po natin ngayon na bagat. Pinakaswerteng araw. Thank you Lord at napakarami po ng biyaya ngayong araw. Tama-tama po, wala din tayong napera ngayon at dahil po nagtrabaho ulit sa atin. Kalibre pa tayo ng ulam. Ito po ay pagkakaunti ang ating harvest, kinakain din ito. Pero pag po ganyan marami, oh, ay di linisin na natin ng ayos. Oh. Panalo. Baka po mga 2.5 kilo. Bigat din eh. Nice. Atin pong i-cover para mas dumami. Oh. Boundary na tayo. Dali, chuchu. Boundary na. Lakad. Mukhang mapapalaban tong ating alaga. Ah. <laughs> Lakad. Dali. Yung po ang ating saging na pinaplano. Oh, medyo payat pa rin po naman. No? Siguro mga 3 days pa. Laki oh. Ayan po, ang laki oh. Ito mo yung puno. Ah. Laki ng bunga niya. Balikan na lang po natin, no. Yung po saging natin ay ating babalikan na lang uli. Mga anong araw. Yun, mag-aano na lang tayo ng talbos ng sili. Malasa po ito pag kami talbos ng sili sa ginisa. Oh. Diretso ano po. Pruning na rin yung sili. Para po hindi makagulang yung dahon. Oh. Dami, libre gulay na ulit. O tara, chuchu. Patay lalagra na. Mas maganda po yung madalas tayong nakakapunta dito sa ibaba. Oh, namomonitor natin yung mga ano natin, pananim. Oh, yung mga i-harvest po ba. Katulad po niyan, medyo payatot pa talaga. Oh.
Chu. Dagra. Bale po, salamat po ulit sa inyong pagsama. Ano po? Pinakamaswerteng araw, ang dami nating na-harvest na kabuti. Oh, yan. Talagang minsan hindi ho natin inaasahan yung mga ganitong pagkakataon. Swerte na tayo nito. Opo. Libre ulam na. Oh. Ayan, bali dito na rin nga po tayo magtatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy happy lang. Bye.